Nag-ano man giraray. Di ko siya aram gamiton ining ano na ni. Kaya ngunyan, madali lang ni. Idirekta ko na lang siya. Siyempre, sa sarong ina na pirmi nawawalat sa laog kang harong. Yaon talaga sa iya nakaatang ang gabos na trabaho, mga gibon sa laog kang harong. Pero siyempre, arog kaini ho, nagtatahi. Ayan, pag nagtatahi, ang katirno na kaiyan ho, kung may mahiling ning mga tastas ning mga pakit, masursi, ayan, tatahion. Ayan, hello mga plantita, plantita. Good morning, good day po sa inyong lahat. Ayan. Pero siyempre, ang content ko na ini, ano lang, ano ba, ano apod kaini? Parang everyday routine. <laughs> Ayan, everyday routine. Pero ayan, bago po ako magpadagos, magpatuloy sa sakuyang uh, pagtataram, welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Ngayon po, gusto ko pong subukan mag-video or mag, ayan, maggumawa nitong content na Bicol lang. Bicol lang po ang sakuyang tataramon. Kaya ayan, uh, try ko lang po. Ayan, try ko sana pong Bicol. Iyo po nga ni iyan. Haloy-haloy na po ini yung rapnot ni Biboy. Kadakol ning tastas. Dikit lang po dati ang tastas ka ni, kundi iyan, uh, siging kasuluot na may mga tastas. Nagdakula, nagdakul so tastas. Ayan, patapos naman po ako kaining kulay itom, yan sando. Kasayang man, ay haloy-haloy na ning sando niya na ni. Grade eight pa siya kaining sando niya. Kung bako siyang grade eight, grade seven. E third year college na siya ngunyan. Gibuhong ko ko tanim pamunas ang kamot. <laughs> Pamunasan talagang kamot. Kundi kasayang man, pigus, pigsusulot niya pa man. Maray na ni pangharong. Kaya ini, pigtiyagaan kang ina na sorsihon. Tama ka rinsalo na pong maray. Sobra na ako kaning rinsal. Uh, basta kumalaba. Nagigrumduman ko. Ay, niya ko tahion ko palang so ano ni Biboy. So sando ni Biboy. Tapos pirmi ko nalilingaw to. Ang huga kung maray ang pagtatay ang, ang makahugak na trabaho. Maray pa kaani magparagabi ko kaysa magpara kuti-kuti ko kaani yung tahihion na ne. Pigiribungan pati ko kaaning payo. Saro pa ni sa kaya habo ko magtahi ta garo ko nalulula. Talagang bako man talaga kong expert kaani yung pagtatahi na ne. Pero syempre ta makasayang man. Makasayang man po kaining bado na gibuhon trapo, pwede pa man nihong masuluot. Ayan, aram ko sa mga ina na arog sa kuya at talagang arog man kainan sa inang tigigibo. Basta matipig kaibahan. Ano nang nagong kago ano sa angog ko? Ang gatol.
Ayan. Mainit po sa muya ngunya digdi, pero kas nakaaging ano po, sige ang uran, kas ugma po nga ni uran-uran. Pagkatod ko kay Biboy duman sa Goa Terminal, Tapanaga, pag uli ko basa-basa ko. Bunok-bunok po talaga sa urang kusog-kusog. Tapos po, pagkaugtumang kaituho, mainit naman lugod maray. Ngunyan po, ang init, di ko maintindihan kung mainit ini o pati uran na naman. Yun, maray man sa mga masita sa day na mabubuho. Kundi sa agihan me, pag siging uran po malaboy. Maray po kung ang harong miya sa gilid mismo kan tinampo. Tadaing gaya problema daw magong uran-uran. Ini po, patapos na po ako kaning ano, sandong itom. Ayan, pagpadamdam ko po ang ano ka na eh. Nagbakal kong mga sit kang pantahi. Kundi, mga plantito-plantita, ini di ko ni aram gamito. Nasakitan po ako ka ni. As dagom. Arog po kayo ni, pag pigsulog po baga digdi, iyan. Di man nakaka-shoot ining ano na niyo, torsido. Oh, maray pang pigamit ko baga, dinirekta ko na lang isang ano, tada ko na aram kung paano ni gamito ning pantusok-tusok na an. Tapos iyan, nahiling, ayan, nahiling gad ayan. Ay, bako na. Ayan. Ayan, ayan, nahiling. <laughs> Ayan, pinagayong-gayong ko po yan. Tahi kaan. Dawa bako kong expert. Ayan po, digdi ko kay tinahi sa my side. Ayan, di ba ko na pong makaanong suluton niya? Oh. Ayan po, oh. Bako nang maka... Ayan. Ay, dahom na. Tapos, sunod naman, ini po, oh, dapat yellow man ang itahi ko digdi. Ayan po, oh. Ayan na po ang sunodong ko naman. Yellow. Tapos, ini po, oh. Ini yung arog may mga tastas. Tapos, ini sa kong uniform. Haloy-haloy na niyong rinsal ko kaning labot. May labot ini digdi. Ayan, oh, ako tayo ko daw. Kadakol po digi sa kuyang mga tastas na short kan duwa ko aning aki. Mga tastas nindang short. Tsaka kaan. Kundi dai ko talaga nalugran magtahi. Taong kalangkag po bagang maray magtahi. Sobrang makalangkag. Kundi kay puhan ko gayod mag ano. Kundi dakol man ako diging dagom. Ngunyan ipahiling ko po sa inyo. Ay dapat gayod sadit-sadit sana po ang dagom. Nganing sadit man ang agi. Para bako pong gayon darakula ang agi. Arog po kaini. Uh, kulay yellow. Hilingon po nindo. Tadai ko na kukua. Hawain ka niya ang ano. Dai ko po nakukua kung pano ang taday na malugod inahali.
Di ko po nakukuha kung paano ni gamiton. Ipahiling ko po sa indo. Ang gusto ko pong sabihon. Halat po. Di arog po kaini. Ayan, hiling nga po nindo. Ni arog po kayan. Oh, nakas- nakalaag na po digdi. Oh, pag pinalaog ko man po ni digdi, ni, ni taday na lugod ni nagralaog iniho. <laughs> Halat. Ay, inda. Di arog nga po kaini pag pinalaog ko ni digdi. Oh. Di man po naglalaog. Eh, kaya di ko na kukuha. Nga po umayo man, oh. Nag-ano man giraray. Di ko siya aram gamiton ining ano na ni. Kaya ngunyan, madali lang ni. Idirekta ko na lang siya. Mm. Mm. Ay, gusgos naman ang gad ko. Ay, unsakit na kanihong. Oh, no. Yan. <laughs> Nakalaog na. Ayan. Nalalabaon ko lang. Arog lang kani po. Yan, nalalabaon ko lang. Magabi po kung kuta ngunyan. Dakol po pa po kung gabihan. Duman po, baga, sa inot ko. So, ginabihan ko na po duman sa may puro. Maawot na naman po. Siging ura, nagtarambo na naman awot. Tapos, digi sa may mga croutons ko po, igo duman parte. So, itong pinahiling ko po, kakablog ko lang. May mga parte po duman na maawoton. Mahibog na po ang awot. Kasi ayan naman po, digi naman po kita sa yelo. Dapat pag gayon gayon ko ang tahi ka ni ta yelo. Panood diskarte kan tahi ka ni. Ang agi niya po kaya duwa. Ayan, duwa po ang agi. Siyempre natural ang tahi ko gayud ka ni. Saro sa nang agi. Pero dapat malinig. Dapat malinig ang agi ka ni. Oh, digi ko na lang tahian sa ibaba. Bako makain ng makina, dapat sa makina ni iyo magiging doble ang agi. Digi niya lang po sa ibaba. Sa ditong ko lang po ang ano. Ayan. Hindi kayang arog ka ning agi. Sa makina ni. Awan ho naman lagot taday na nabubutong niho. Ayan. Hmm. Di ko na po arugon ning sunod na ano. Ini yung sa dating tahi, di ko na po ni arugon. Ta, ang sakit. Basta po gibuhon ko lang maging pino ang agi para malinig po.
Haloy-haloy naman ni hong jersey na nininda. Jersey ni ni papa niya. Eh, si papa niya pigtatawan duman sa Manila man ning jersey. Ta nagbabasketball, dahil man nagbabasketball si papa niya. Pero pigtatarawaan man duman ka mga barkada ning jersey, ining arog ka ini po. O siyempre taday man po nagsusulot so ama. Ay kaya napasiring po sa ake. Ayan. Ining bado kang ama. Pag nakukurso na dahan po kaning duwang soltero, ah, mayong maginibo po so ama. Tapirming naaalbor. Eh ako po ta, mayo man aking bayi, mayo man nag-aalbor sa kuyang gamit. <laughs> Pero so ama mi digdiho, pirming naaalboran ning gamit, mala so pantalon ni ama niya. Nakurso na dahan ni Biboy. Di iyo na nagagamit kaso pantalon. Pag mga wash day, iyo pigibong pang-eskwela ni Biboy. Ata niya ako, solo man yung pantalon kan soltero pa si ama niya. Nakurso na dahan man ni Biboy. Tamuyaman ko ta nga ini matmat. Sa iya man da. <laughs> Halat daw po maya, tabaga mahali maray. Pahiling ko lang po sa inyo pagtapos na. Ini po, madali na po akong makatapos. Ini po palan, aram ko, digdi ni tigagamit para dai lang siya matusok-tusok, kundi ang ano kaning gamiton. Ulang-ulang sana. Garo, di ko anong gamiton ni. Di ko tuod. Di ko sayon. Kaya niya ako, di na ako kaan magamit. Pero hiling nga po nindo, magayon po ang agi, o sadit lang. Ayan. Sadit sana. Ayan. Patapos na po ni, malak na lang ako kaini. Ayan. Tapos susaro naman po ang anuhon ko, ang tahi. Tapos na, ayan, ang gayon kong pagkatahi ko. Dawa ba ko kung master magtahi? Dawa ba ko ko pong gayong ano ang pagtatahi? Pero ayan, magayono na po. Oh. Di ba ko ng tastas? Sublo naman. Ayan, ini naman. Medyo halawig ang ano ka ini. Dapat blue man. Ah, tama. Ugaman kung ano po blue. Ini man. Ini po, parehas ko lang po ang tahi ka ini. Basta po, pino lang, saka malinaw ang pagka, ano, para malinig pong hilingon.
Ini po, tig-ipit ko na idigi sa tangan kang bitis ko, tanganing uh, mas nakaunat. Ang gayon po kang pakatahi ko, hilinga po nindo. Magayonon po, oh. Gayonon. Pigam, digi po ginamit ko, ni tig-try ko po, piglag ko digi sa may, ini po, oh, digdi dyan. Ayan. Ini, mga hustler ka ning maggaramit sa mga paratahi talaga, mga matitibay. Ini. Kaskasan ko na daw ni taog tuna. Maipos pa ako. Maparakaray pa ka mga tiniripig ko na niya. Ako malaba pa kuta naman kuta. So mga sinulot ni Biboy kas pag uli niya. Nganing pag uli niya naman, igo naman siyang masurulot na bado. Hmm. Kundi pig-inot ko niyong mga tipigon taong karinsal nag nangurkureyat na. Pagkatapos kong parakarayon digi sa piglag ang kang labahan, sumako naman. Ikukuriyat na naman. Ay inda pagalon. Madali na ni pong makaampos. Madali na ni. Diit na sanang ano. Diit na sanang tusok-tusok. Kang pag-eskwela, garo mga grade three gayud o grade four. Pag-aradalan man po talaga ang pagtahi. Kundi talagang iga po talagang tawong matibay magtahi. May tao man talagang, ini arog sana ka ni mga ano lang, simple lang po. Simple sana. Very basic lang ining arog kaning tahi-tahi. Igo talagang matitibay, nagigibo nga ning bado na gamit sana ang kamot pagtatahi, dahil pigpa, dahil pigpaagi sa makina. Kundi talagang, siyempre po, may kanya-kanya magtang talento. Mayo man ko kayong, mayo man kong talentong itinao sa kuya na matibay sa pagtahi. Pero tama sa naman po arog kani. Ang importante po, uh, nakakatahi. Ha. Ano eh. Tanganing magayon man ang bado. Dawa po luma na ang sarong bado pag natatahi man ang mga tastas, munagayong giraray po. Arog ka ini. Matibay man po patang arog ka ning jersey. Mahibog po ang pagka-jersey ka ini. Tapasadya ni duman sa Manila kang mga barkada ni ama ninda. Talaga nagpapatahi po talaga sila sa mga patahi ang pag magbabarasketbolan. Kaya magayon pong klase. Haloy naman po ini. Taon na po ini. Pero ano pa lang sinda. Guro ba kung grade eight, grade nine, arog po kaiyan.
Kaya dai naman po lugi kung matastas na ni. Ayan, makakaampos na po ko. Dikit na sana po. Makakaampos na po ko. Ayan. Ayan po, naampos ko na. Magayonon po sakuyang pagkatahi, oh. Magayonon. Hmm. Magayonon ang sakong pagkatahi. Last na sana ini po. Pero iyan, sa mga na sa mga malalagalag, ayan, sa mga malili, malalagalag na maghiling kaini sakong content na arog kaining pagtatahi, pinapahiling ko po na talagang may kanya-kanya po kitang talento, may mga tawo matitibay talaga magtahi, talaga ang pagtatahi saro din ng uh, masasabi kong talent kasi talaga may magagaling po magtahi na nakakagibo ng bado. May arog sakuya, napaka-basic lang ka itong uh, very common lang. Ayan, so sakuyang nanodan sa pagtatahi. Ayan. Kaya si malalagalag, lalo ta Bicol ini sakuyang gamit digdi hong taramon. So, yun po nga niyan, malagalag na maghiling kaini ho. Salamaton po. <laughs> Ayan. Salamaton po saindo kung igwa man. Ayan. Pero so, igwa, so mga nasa ibang bansa, saka sa mga nasa Manila, Visayas, Mindanao na, na naka-subscribe sakuya. Siguro may iba akong taramon na nahahawig man sa inyong taramon. Pero aram ko, dahil nga ni sa ako nagtatahi, um, ma uh, makukuha po nindo ang gusto kong sabihon. Ayan, salamaton po sa gabos na subscribers, sa gabos na mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share. Thank you so much po and God bless you all. Ito na, ini na sana naman pong horan sa kong gigibohon.